Naranasan mo na bang maalimpungatan? Yung bang uh, kahit gising ka o nagising ka, ay tulog pa rin ang iyong diwa at hindi alam ang iyong ginagawa. At pwede ding bigla kang nakatulog nang hindi mo namamalayan. Ito ang madalas kong ma-encounter. Nabawasan man ang pagiging malilimutin ko, paminsan-minsan, ito naman ang nararanasan ko.
So, naglalakad po ako ngayon pabalik. At sa hindi malamang kadahilanan ay inilampas po ako ng jeep. Caltex na ho. Buti hindi nakarating ng uh, San Pascual o kay Bauan.
May isang linggo na ang nakakalipas simula nang may pangyayari na muntik nang ikasunog, ikasunog ng bahay. Dahil nakalimutan kong may isinalang pala ako at naalimpungatan ako na wala sa isip ko. Nakatulog ako noon, nung araw na yun. Hindi ko mawari kung ano nangyari talaga sa akin. Isang bangungot na sana'y huwag mangyari. Ngunit bakit nagkaganito? Dalawang araw nun akong nasyak sa mga pangyayari. Hanggang ngayon hindi ko pa rin maisip kung bakit gano'n na nangyari. Yun yung time na napalampas ako ng ng jeep. Ito. Ito yung kaserola. Nasunog na nga. Halos hindi na nga napakinabangan yung ulam.
At ito ang taklob niya. Sunog na sunog nung nakaraan. Pinilit ko lang talagang linisin. Buti na lang dumating ang aking ina ng araw na yon. Nagaling na simbahan. Kahit mahina ang apoy ko. Pero alam ko kung hindi naagapan, mas malala pa ang mangyayari. At baka masunog ang buong bahay. Ilang beses nang nangyayari ito sa akin. Pero pati ba naman dito sa bahay. Ngunit paano nga ba maiiwasan na maalimpungatan?